Okay, good morning mga kapatid. International Women's Day ngayong araw, ngayong Martes, ano? At uh, nandito tayo sa Safe House Gym sa Quezon City, yung M M A and uh, uh, Fitness Gym dito sa Quezon City. Nagtuturo sila ng uh, Muay Thai, meron din silang uh, wrestling, yung M M A, at syempre, meron din silang boxing. At madalas natin na, na nakikita na puro lalaki ang gumagawa ng sport na ito. Pero alam niyo ba, syempre, eh, medyo nagiging sikat na rin ang sport na ito para rin sa mga kababaihan. At uh, sinasabing mas madaling makapagpapayat ang <laughs> boxing compared sa typical na gym activities. Ano? Pero para malaman din natin kung gaano nga ka-effective ang uh, fitness uh, regimen na ito, makakausap natin ngayong umaga si Darwin Bermudez, isang boxing coach dito sa Safe House. Coach, good morning po.
Good morning po.
Okay, kwentuhan niyo naman kami tungkol dito sa sport na ito at kung paano siya nagiging bagay sa mga babae.
Kasi sabi nila, bilis mo makapayat yung boxing. Yun, ginagawa namin yung drill sa footwork, yun, yung ladder.
Kung, kung halimbawa gusto niya talagang maging effective, lalo na parating na yung tag, tag-init na, no? Summer na, para maging handa para sa beach, sa Boracay, ano ang gaano kadalas dapat maging mag-training ang isang babae?
Kahit ano lang po sir, three weeks ay ibang mga tatlong araw lang po.
Mga ilan? Tatlong araw sa isang linggo. Ayan, medyo madalas.
Sa isang linggo.
Ano? Mga ilang oras naman yan sa isang araw?
Kahit ano lang sir, one hour lang yung boxing namin dito sir.
Kahit isang araw. Ma malakas magpapawis at saka yung mag, uh, magsunog, masunog ang uh, taba-taba sa katawan.
Yes po. Yes po.
Ayun. So, mga kapatid, meron pang mga drills na makikita natin na gagawin ni Miss Claudine, yung gumagawa ng drills natin ngayong umaga. At makakausap din natin si, si Boss Jericho, yung manager mismo ng Safe House Gym. Good morning, sir. Sir uh, Jericho. Uh, kwento niyo naman kami tungkol sa ibang, iba't ibang mga health benefits ng boxing at ng paggawa ng mga drills niyo yung mga ganito.
So, of course, one of the health benefits of boxing is, of course, to yung cardiovascular ng mga women natin. So, yun yung pinaka main important na benefit ng boxing. And of course, uh, on the move kasi, constant move motion yung boxing eh. So, yun yung nagre-rev talaga nung metabolism nung person na nagbo-boxing. So, yung constant uh, na metabolism nun na ng heart rate na nag-rev is, uh, of course, that's the key promo- uh, that's the key component para mag-weight loss. So, of course, one of uh, the benefits is flexibility. And of course, yung focus niya kasi yung ginagamit niya yung mind niya eh, kasama ng physical. So,
Pero hindi naman hindi naman delikado ang uh, sport ng boxing sa sa babae.
uh, with proper trainers naman, hindi naman siya delikado. So, sa weight loss naman, an average person can lose up to three hundred fifty calories per hour. So, it really depends on the weight eh, kung gaano kadami yung calories na mabubuild.
And uh, gaano ka intense yung uh, mga workout na ino-off dito sa Safe House?
Well, uh, it will differ din kung yung client ba is into fitness lang, yung talagang gusto nila mag-weight loss. And of course, i- iba rin yung training doon sa mga talagang gustong competitive, kung for competitive sport.
Okay, so mga kapatid, yan na nga, nalala- nalaman natin ngayong umaga na pwedeng-pwede ang mga babae sa sport ng boxing. Ano? Hindi ito limitado sa puro lalaki lang. Ano? Hindi pa sa mga katulad ni Pacman mismo, <laughs> pwede rin ang mga nagkagandahang mga babae tulad ni Ma'am Claudine dito. So mga kapatid, punta na kayo dito sa Safe House para matuto at uh, mag-ensayo sa sport ng boxing. Balik muna sa inyo sa studio.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.